Tinalo ng Gilas Pilipinas ang Latvia sa iskor na walumpu't siyam hanggang walumpu para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament itong twenty twenty-four. Malakas ang naging umpisa ng Gilas sa larong ito, kahit na number six sa world rankings ang naging kalaban, pinahirapan agad nila ang Latvia sa kanilang agresibong depensa at agad-agad din namang nagpaulan ang ating mga players ng sunod-sunod na mga tira. Lumaki ng sixteen points ang kalamangan nila sa kalaban nang matapos ang first quarter dahil sa mala Steph Curry na buzzer beater dito ni C J Perez. Talagang mapapanganga ka na lang, sina Kai Sotto at Junemar Fajardo ay nagpakitang gilas gamit ang kanilang mga rebounding at pagkontrol ng paint. Sabi nga ni Sakuragi mga boss, the one who controls the rebound controls the game. Kitang-kita rin dito na nagiinit na ang coach ng Latvia sa nangyayari. Sina Justin Brownlee at Dwight Ramos naman ang talagang nagdala ng laro para sa Gilas. Si Brownlee ay naging versatile sa scoring at playmaking, habang si Dwight naman ay nagpakitang gilas sa depensa at kanyang shooting. Sinubukan pang ang humabol ng Latvia sa fourth quarter kaso hindi talaga nila kinaya ang Gilas. Talagang good game well played para sa ating mga kababayan. Abangan natin ang laro nila mamayang four P M kalaban ang Georgia na isa din sa malalakas na manlalaro sa mundo.